Ang maghaharap po ngayong gabi ay mga atletang pambato, premiado at palaban. Pero ngayon, papatunayan nilang hindi lang sila pang esports, pang top answers din. Ang unang team, si Nanay at suportado ng Gymnastics Association of the Philippines. Narito ang Gymnastics Idols.
We're Gymnastics Idols! Go Gymnastics Idols! Win! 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 We're gonna fight! Woo! Woo!
Wow! Wow! Grabe! Ito na po, hindi palalamang ang kanilang kalaban, ang Sepak Takraw Kickers. Sipa dito, sipa doon, sure na sure kaming champion! Pero kilalanin muna natin, ito muna ang Gymnastic Idols, ang kanilang kapitan, Team Captain Tokyo Olympian, ang multi-awarded Filipino gymnast na si Carlos Edriel Yulo. Carlos.
Gabi po.
Welcome to Family Feud, Carlos.
Magandang gabi po.
Grabe, isang karangalan na makasama ka at mga ka-teammates mo dito, Kaloy.
Salamat po.
Sino-sino ba mga kasama mo?
Sumunod po sa akin si Mix po and Bree and Charlie po.
Guys, ayan po ang mga gymnastics idols natin. Maglalaro po ngayong hapon, kaya sa mga nakatutok po ngayon dyan. Very, very exciting to. Pero bago yan, Kaloy, tanongin muna natin, anong mga event ang sasalihan mo sa Paris Olympics, Kaloy?
Meron po kaming 6 events and sasalihan ko rin po lahat yon.
Lahat.
Yes po.
Lahat!
Yes po.
Naku, grabe. Good luck, ha? Alam mo, nandito kami lahat, mag-cheer sa inyo. Okay?
Maraming salamat po.
At sa mga teammates, sa mga future competitions ninyo, good luck. Pero bago yan, good luck muna dito sa ating game show. Alright? Here we go! Samantala, narito naman ang team ng Pilipinas na mahusay na mahusay sa larong Sepak Takraw na nag-uwi ng dalawang bronze medals sa recent Asian Games sa China. Alam niyo po, for your information, sa lahat po nanonood, 33 years na po tayo nag-aantay para muling manalo ng medalya sa Asian Games. At sila po ang nakapag-uwi. Kaya welcome to Family Feud. Next, sino-sino bang kasama mo ngayon?
Thank you, sir. Thank you, sir. Ang second player po natin ay si John, ang pinakamalakas kumain sa Sepak Takraw Kickers. Then sa player number 3, si Sid, ang pinaka-chick boy at pinaka-bata sa Sepak Takraw Kickers.
Kakalabasa na.
Alright. Then ang fourth player ay ang pinaka-pogi at number 1 spiker sa Pilipinas.
There you go. Again, we are very proud of you. Nakita ko kanina kasi may bola eh. Alam niyo ba kung paano laruin ang Sepak Takraw? Isa sa pinakamahirap na ating game dito sa Pilipinas. Pwede ba kami makakita ng konting sample? Kung paano laruin ito?
Yes, sir.
Next. Oh, bawal ang kamay, di ba?
Ay, sir.
Basta bawal kamay.
Pasa sa akin.
Okay, sir.
Hey! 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 Grabe, palakpakan po natin ang ating Sepak Takraw team. Hanip, ang lulupit po ng ating mga manlalaro ngayon. Kaya ito po, good luck sa inyo teams bago kayo sumabak eh, dito sa Family Feud. Ang mananalo po kasi dito tatanggap ng 200,000 pesos. Kaya I'm sure, yung mga fans ninyo, ang mga nagmamahal sa inyo, gustong-gusto kayo manalo. Kaya let's get it on with the games. Team captains, Kaloy and Negs, let's play Family Feud. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 5 answers are on the board. Di ba may kasabihan tayo? Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kailangan mo na sumagot. <laughs> Hindi pa tapos yung tanong, Negs. Okay lang, mag-imbento ka na lang. <laughs> Nandiyan ba ang damo?
Damo?
Wala. Tatapusin ko muna yung tanong. Okay. So may kasabihan tayo. Aanuhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
Kambing.
Sa kambing. Nandiyan kaya yung kambing? Wala. Top answer. Kaloy, pass or play?
Play.
Play. Negs, balik muna tayo, Negs. Let's go, Kaloy.
Papakain ko sa yung damo.
So yung kasabihan, di ba, aanuhin pa yung damo pag patay na ang kabayo. So kung patay na ang kabayo, kanino mo pakakain ang damo?
Baboy.
Sa baboy. Nandyan kaya ang baboy? Rihanna, kung patay ng kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Sa aso.
Saan?
<laughs> Sa aso.
Sa aso. Malay mo. Okay, aso. Charlie, so kung patay na yung kabayo, kung sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Kalabaw.
Kalabaw. Wow! Pwede. Kalabaw, nandyan kaya yan? Oh yeah. Kaloy. So, ayon sa kasabihan, ano yung pandamo kung patay na ang kabayo ngayon, kung patay na ang kabayo, kaninong hayop mo pakakain ng damo?
Sa rabbit.
Sa rabbit! Nandiyan kaya rabbit? We'll see. Wow! Favorite ng rabbit ang mga dayami. Miguel, kung patay ng kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Hamster.
Hamster. Survey says? Okay. Ito na pagkakataon natin makabawi.
Yes, sir.
Kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ang damo?
Giraffe.
Sa giraffe.
Good answer.
Nasa bagay, yumuyuko naman sila, tumutungo naman. Sid, kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Kabayo.
<laughs> Sa kabayo pa rin. So, kung patay na ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo, John?
Camel.
Sa camel. <laughs> Ito na, Rex. Bilang team captain natin, ito yung kasabihan, di ba? Anuhin mo pa yung damo kung patay na ang kabayo. Pero kung patay na nga ang kabayo, sa anong hayop mo ipakakain ng damo?
Giraffe.
Giraffe!
Pwede! Pwede!
Good answer! Survey says, so let's see kung ano yung mga hindi nahulaan.
Atin pa rin.
Number 4.
Atin pa rin, atin pa rin.
Baboy ramo. Malapit, iba sa baboy kasi yun. Number 3. Baka. Nako! Perfect ang dismount ng Gymnastics Idols sa round 1. Meron na silang 72 points. Ang Sepak Takraw Kickers naman, eh hindi umabra ang spike. Pero sigurado akong handa silang bumawi sa round 2.